Hello guys, good morning. So sa mga kababayan ko andito sa Japan na wala pang box. So mag-order na kayo ng box kasi dumating na yung box natin, yung balikbayan box, papadala natin sa Pilipinas. And then mag-start na rin tayo maybe next year. Next year sa mga pasabay dyan galing dito sa Japan pauwi sa Pilipinas. Ito yung box pala natin, guys. Oh. Pakita ko sa inyo yung box ko. Ayan yung box natin, guys. Oh. Yan. So Philippines from Japan. Yan oh. Kuha niya sa jumbo size yan siya na box. Jumbo size. Ay, pangalan pa natin yan oh. Yan, oh, laki ng box natin, di ba? Laki yan, unlimited yan, guys. So yung box pala natin is unlimited, no? Unlimited kasi dito sa Kanagawa area. Pag sa Kanagawa area kayo, is walang limit yung kilo dito. Kahit lagyan nyo pa yan ng 100 kilos, bahala na ka dyan. Paano nyo bubuhatin yan pagkarga? Bahala na pala yung hapon dyan. <laughs> So sa mga wala pang box, guys, dito kayo mag-order ng box, oh. Legit, J4 Express, Balikbayan Box Japan. Or i-message na lang si Hilda Domingo, si Madam. Kasi talagang napaka-approachable ni Madam. Magre-reply siya agad sa inyo about sa box. So sa mga wala pang box dyan, mga nagtatanong pala kung magkano yung box ko, no, is nasa mga Ichimang Goseng. Ichimang Goseng. So unlimited na po yan sa jumbo size. Let's go!